Ang pagkamit naman ng zero hunger abay muling pinagtibay ng pamahalaan. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling pinagtibay ng pamahalaan ang pangako ng Marcos Administration na, na walang Pilipinong matutulog na gutom. Kasunod ito ng paglagda ng nasa tatlumpu't apat na mga government agencies at international organization sa pangunguna ng Department of Social Welfare and Development sa Joint Memorandum Circular patungkol sa Enhanced Partnership Against Hunger and Poverty na ginanap sa Malacañang. Layo ng programa na puksain ang problema sa gutom at kahirapan sa mga rural communities at marginalized sector. Sa kanyang talumpati, inatasan ni Pangulong Bongbong Marcos ang lahat ng ahensya ng gobyerno at mga lokal na pamahalaan na suportahan ang pagpapatupad ng programa upang mapalakas ang mga pagsisikap tungo sa zero hunger, seguridad sa pagkain at nutrisyon at ang sustainable agriculture. Kaugnay nito, bubuo ng fourteen-member E P A H P Steering Committee na pangungunahan ng D S W D bilang chairman upang matiyak ang kinakailangang pamumuno, koordinasyon at pananagutan, gayon din ang tuloy-tuloy at epektibong pagpapatupad ng lahat ng hakbangin sa ilalim ng E P A H P. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.